Sa automotive o sa mga mekaniko, bibihira ang makikita mo na lahat alam niya. Yung aircon, alam niya. Yung electrical, alam niya. Yung under chassis, alam niya. Yung powertrain, alam niya. Hiwa-hiwalay kasi yan eh. Bibihira ang automotive na makikita mo o bibihira ang mekaniko na makikita mo na magaling sa lahat. Kaya mas maganda na since automotive student na magsisimula ka, alamin mo lahat. Huwag kang papayag na hindi mo alam. Dapat naiintindihan mo lahat. Dapat may alam ka sa aircon, sa electrical, sa under chassis. Hindi ka man magaling, pero dapat alam mo. Automotive student doesn't mean na magiging mekaniko ka lang or magiging ganito ka lang. Hindi nila lang yan, guys. Ang pagiging automotive, napakaraming opportunities. Kung gusto mo magmekaniko, then go. Stay for being mekaniko. It takes a lot of time bago maging magaling na mekaniko, kaya learn from experts. Okay na mag na mag-excel ka sa sarili mo, pero still learn from experts. Dapat lagi kang open sa mga uh, changes, open ka sa mga suggestions. Pag self, ano ka lang, uh, self-entitled ka, tapos self-centered ka lang, mahihirapan ka maging automotive. Kasi sa automotive, kailangan mo ng ideas ng iba, kailangan open ka sa suggestions at open ka sa upgrade.
Can't help but wish that I was there where I love to be. Teardrop, the only thing I ask.